Sa Valenzuela po kay Carla Martinez. Yung payment nito, ma'am, ay.
Dito na lang.
Ay po. Thank you po. Salamat ya. Ay, dito pala.
Sige lang po ah.
Ay, boss, check ko daw po.
Oo.
Sabi niya rin po, nagsabi raw siya sa inyo na check. Ay, Gundam ba yan, boss?
Oo.
Ay, ko na eh.
<laughs> Ano siya, mukhang magbu nagbubuo, nagbubuo din ba kayo?
Ay, Gundam eh. Hindi, ano, dati ako sa ano, nagtatrabaho sa My Toy Kingdom.
Ah, sarap.
Mga, ano, mabenta yung mga ganyan eh.
Ikaw pala nag-aano ng ano.
Ganito raw itsura.
Hello po. Sir, nandito na yung rider niyo po. Ito po.
Ay po, ako po din.
Ayan.
<laughs> Check ko lang, sir.
Bali, alam niya kung, bali, alam niya kung paano i-check to.
Ha?
<laughs>
Basta walang bukas yan. Okay yun, goods yun.
Take, ayan po.
Ito natin, sir.
Siya na mag-check po. Ayan. Ah, sige po. Teka, ito, check ko. Kailan pa bubuksan?
Bukas na yun.
Oh, ano raw, eh, pina-check niya sa akin kanina.
Ah, okay.
Ngayon, siya na magdo-double check. Ayan po. Dati siyang taga Toy Kingdom pala. Alam niya kung paano i-check.
Check lang, pero assemble.
<laughs>
Kaya na yun, boss.
Ayan, lahat seryoso.
Ay, wala nang bukas na, boss eh.
<laughs> Oh, wala. Parinig niyo po sa rider niyo.
Ilan ba tayo ah? Ah, yan.
Abangan na lang po namin. Sige, forward ko sa'yo ulit yung number. Ah.
Madali ba buuin ito?
<laughs>
Ewan ko, ang dami nangongolekta ng ganito.
Oh, totoo. Iba na ngayon ang ano, grabe.
Uh,
Ay, yun, na-endo ka dun?
oo, na ano ko dun eh. Do, palakasan kasi dun sa S M kasi yun eh.
Ay, ganun pala yun. Oh. Direct lang din pala talaga dun, no?
Ano, hmm.
Five months, six months, no?
Oo, six months lang ako dun. Kamukha naman. Sabi niya, nakasealed eh. Bukas naman. Okay na.
Oo, oh, eh, sa, pinabukas niya sa akin kasi kanina. Sabi niya raw, eh, tingnan, tingnan daw niya yung mga loob.
Ah, okay po. Ah, nakasealed naman yung loob. Okay na yan.
Pinapakita niya sa akin yung unang build daw niya. Eh.
Ah.
Mukhang malupit to. Mukhang collectors talaga.
Oo nga. Ewan ko, may mga nangongolekta talaga ng ganyan eh. Yung iba naman yung mga ano, laruan na ano, mga kotse. Mga, Opo, tapos
Tulungan na kita, sir. Ayan na. Tulungan na tayo, ah. Taga saan yung bu- bumili?
sa Kalo, ano?
Ah, Caloocan. Ay, Caloocan dito lang pala.
Dito sa may Caloocan pa.
Maganda yung makapag
Ma Malabon.
on mo. Para ano, para maganda pasok ng ano.
May additional naman siya.
Ah, meron siya additional.
Saka ma mahirap ano ngayon kasi, kasi gabi, agawan ng biyahe. Ayun ang maganda sa ano, gabi.
Oo, kasi yung, hindi kasi sa gabi, kinagandahan talaga. Mama, lahat gusto gabi kasi sobrang init eh.
Oo. Saka pag gabi may additional forty pesos.
Oo, paglagpas na ng ten, di ba?
Opo, di ka natalo. Oo, kakauwi ko lang galing trabaho, biyahe muna. Tapos uwi na ako nito eh.
Ah, sumusundot ka pa rin pala. Ano?
Oo.
Sayang, extra income kahit ano ka, makadalawa ka, tatlo, ganyan.
Oo. Dagdag extra eh. Ano, kahapon tatlo ngayon, kahit dalawa lang, two hundred naman na eh.
Okay na. Ah, pwede na, ano.
Hmm, pag ano lang, dagdag ano.
Above minimum na yun kasi minimum ka sa work tapos plus pambawi mo lang ng gas sa kakain, pwede na.
Oo, six forty-five tapos, oo, kasi tiyaga lang kasi talaga boss eh.
Ako naman ito, ah, reselling ako ng ganyan.
Mm. Saan yung ano niyo, supplier?
Sa ibang bansa nga lang. Um, kasi doon talaga lang, doon lang talaga meron eh.
Hmm, kasi may mga supplier talaga eh. I-arrive ko na ba 'to? Arrive ko na kaya? Okay na yata yung ano niya boss, no?
Teka, oh, inaano pa ako. Oh.
Okay na.
Dapat.
Picturean ko na rin. Kasi kung okay na eh.
Nahirapan kasi siya mag-send kasi PayMaya gamit.
Picturean lang natin.
Sige.
Kasya ba sila? Kasya naman pala. Pwede.
Okay na po, sir. Maraming salamat.
Okay na.
Ingat po kayo.
Okay po, salamat din po. twenty minutes. Biyahe. Biyahe na natin to.
Head southeast on Diam toward Villa Marta.
Tol, pagka daw sumama, hindi mo sabihin, i-behave na. Hindi naman, hindi naman nakakaya yun eh. Normal naman kasi yun, ba?
Lalamove, boss.
Kala ko dun.
Ay, may pula din pala. <laughs> Sorry.
Hindi, okay lang.
Sir Ron Joseph Diaz. Ano lang, boss? one thirty-one. Kasi bukas na to. Pag punta ko doon, pinabukas mo rin, boss.
Okay lang. Wala namang ano.
Wala na. one thirty-one.
Okay lang, sir. Salamat po.
Okay po. Thank you po. Ingat po kayo. Ay, saan siya? Okay. eleven forty-six. Wala pa alas dose. Kuha tayo ng malapit na biyahe. Pero pag wala na talaga, uwi na tayo. Naka two hundred plus na tayo. Sa kaliwang biyahe.